Okay guys Okay guys Happy New Year Happy New Year Happy New Year Happy New Year Masalay ko sa ano Susi sa sakunan Happy New Year Aka mo preparation sa mga Malay Kaya lang nagkaon na may gamay Nagpuna-una na may kaon So Kaya magpapaadal sa sakunan main duit Oi, Hadi Lucas eh. Oke, mana? Selamat, Hadi. Eh, ke suku dah Happy New Year everyone. Happy New Year everyone. Ya. Oke, okay. halo. Ye, Happy New Year. Yan. Sudah dan

si Kasi bahadlo ko pa buto si Kasi hadlo pa buto okay hello si Kasi kaya hadlo ko pa buto saba si Kasi Happy New Year, Happy New Year Happy New Year, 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 Yeah, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year.

Happy New Year! Happy New Year, Lester! Ah! Ah! <laughs> uh. Hala, wala na kan. Basta na itong magkaras o. Oh. Wala. <laughs> Hadlock mga ering yung day. Eh, namang silingan na lang na fireworks. Ayan! Yay! Yay! Hey, Happy New Year. May aeroplan, no? Dahil mag New Year sila, Happy New Year! Hello.

Great New Year! na, airplane na, nai airplane ba? Nag New Year sila, airplane. Airplane na. Uh -huh. uh -huh. Musa kay pamate na. Hello. Uh -huh. Musa kung saka yung pamati alam kan ba no? commercial flight ba? Nag New Year sila ba? Sa so, ano, commercial flight o nag New Year sila? Plan no? Napon na no? Okay, okay so gato po na nila Happy New Year! padlock mo lamang <tipos> kapin nyo yan <yate>. eh <tipos> si Kasi si madlock sa Saba